Wala.
Ng kamote. Kailangan siya malinis, tataray.
Oo.
May isang kalbasa. Sa pupusta?
Ay, patay na. Yan mga boss. Natatanda nyo nung kami nagtanim ng ng talong. Yan. Tingnan natin. Oh, gaganda na oh. Okay.
Tu- eh, tusok!
Ayan.
Tusok! Pindot!
Yan oh. Kailan lang yan ha. Dara ano, isang linggo lang yan. Ito oh. Ito, tatlong linggo yan. Buhay na, mad- medyo madamo-madamo pa.
May isang buwan ka na uwi.
Wala pa.
Ah, wala pa, kalahati buwan lang.
Oo. Yan mga boss oh, yan. Dadamuhan pa lang yan. Yan. Ito, ito yung medyo malinis na mga boss. Dahil ito talo sa pustahan. <laughs> Ayan. Yan oh, nakahilero. Pero yan, dadamuhan namin yan.
Talo pa yun sa pustahan.
Yan.
Ay, hindi na ako pumusta sa kabila.
<laughs> Yan. Ito oh, yan, magarbo na. Ayun oh. Buhay na buhay na mga boss. Ang gaganda na. May mga bunga na. Kailan lang tinanim yan ha. Ayun oh. Mm-hmm. Oh. Yan, magtanim ay di biro. Maghapon na kayo ko. Ayan oh. Wow, ganda na. Sapin! Pakape ka naman! Ayun oh. Ah, daming talong. Wow, gaganda na. Mm-hmm, gaganda na. Mm, gaganda na. Oh, very good. Wow. Okay. Magtatanim muna tayo. Diyan ba yung, mag, ano pala eh, no? Yung buhay ang saging. Buhay ang saging. Tingnan natin, titingnan natin yung niranda. Pati nga, nadami ka talong.
Binunot ko.
Bakit? Na, na, nalanta?
Hindi, hindi. Bago ko nirandap, dira ko din eh. Sa isang ko.
Saan? Ah, di ba marami yan?
Kaunti day.